Ang mga love team ng Sparkle na sina Barbie Forteza at David Licauco, Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, at Bianca Umali at Ruru Madrid ay tila na-enjoy ang kanilang panahon sa Canada. Sa Instagram, ipinamalas ni Rayver ang isang pasilip ng kanilang hapon na lakad sa Calgary, Canada noong Huwebes, kung saan kasama niya ang kanyang kasintahan, si Julie Anne, at ang dalawang iba pang love teams, sina Ruru at Bianca, at David at Barbie. Hapon na lakaran, ang sinulat ni Rayver. Ang mga love team ng Sparkle ay kasalukuyang nasa Canada para sa kanilang paparating na Sparkle Goes to Canada tour na gaganapin sa Abril lima sa Calgary at Abril pito sa Toronto. Si Barbie at David ay sumikat bilang isang love team nang gumanap sila bilang Fidel at Clay sa kasaysayan portal fantasy series na Maria Clara at Ibarra. Sila rin ay bida sa espesyal na limitadong serye na Maging Sino Ka Man. Si Julie Anne at Rayver naman ay nagpapakilig sa kanilang mga fans sa kanilang mga jamming session at dance covers online. Sila ay nagpalitan ng I Love Yous sa Julieverse concert noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Si Ruru at Bianca naman ay kinumpirma ang kanilang relasyon noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ang magkasintahan ay bida sa kanilang unang proyekto together, The Right One, noong nakaraang taon. Kasama rin sa pagbisita sa Canada ng tatlong love team si Kapuso comedian Boobay, na co-host ng The Boobay and Tekla Show. Ang show ay idinirect ni Johnny Manahan.